Ang pinagmula naman po ng napakalaking problemang ito na nung si Harry Roque, kaya rin po siya na contempt, na cite in contempt, ay siya mismo, sarili niya mismo po ang may problema dahil sa kanyang pagsisinungaling. Dahil kung totoong may mga documents yung sinasabi niyang pagbenta ng lupa, dahil ang iniimbestigahan dito ay kung paano ngang biglaan ay lumaki ang asset, lumaki ang yaman na itong si Harry Roque. So siya rin po ang bumida or ibinida niya na merong mga dokumento na pwede siyang isubmit. Pero yun na nga, wala pala. <laughs> Akala niya talaga siguro maiisahan niya ang mga kongresista. Ano ho. So ngayon, ang target po na itong kampo ni Harry Roque ay humingi ng protection order naman sa Supreme Court para nga i-prevent itong Quadcom from arresting Roque. Gusto rin nilang i-challenge ito daw na contempt order na ito and a writ of prohibition to permanently prevent the Legislative Committee from requiring Roque to produce more documents. <laughs> O, di ba? Kayo yung nagyabang na isasubmit niyo yung mga dokumento. Nung hindi niyo maisubmit, dahil wala naman talaga, ngayon kayo naghihingi ng protection order naman sa Supreme Court. Abay, tignan natin kung yan po ay kakatigan ng Supreme Court. Okay. Kumilos na po itong isa sa mga anak ni Harry Roque. The petition also asked the Supreme Court to order the Quad Committee to provide transcripts, minutes, and other recordings of all its public hearings. Yon. Yun lang. Ay hindi daw talaga susuko kasi etong si Harry Roque. Kaya ayan, lumapit na po sa Supreme Court etong anak niya to seek Supreme Court nga protection against Quadcom arrest order. Hindi natin masyadong kabisado ang batas tungkol dito. Pero kung eto man ay katigan ng Supreme Court, nako, siguro naman ay may tamang basihan. Pero kung hindi, sigurado tayo na mas tama ang desisyon na yon ng Supreme Court. It further stressed that a person's right against self-incrimination and the right to due process cannot be disregarded. Para namang walang na-disregard dito in terms of due process nga, ano, and yung right nga na itong si Harry Roque against self-incrimination or yun nga. Dahil sa daldal kasi na itong si Harry Roque ay lahat atay sinabi na niya. Okay? Ang dami niyang sinabi para i-justify Ang dami niya pong sinabi para i-defend ang kanyang sarili at utuin, paniwalain ang mga mambabatas. So, saan doon yung right to self-incrimination? Diba? Sa kanya kasi galing lahat eh. Pinahaba niya, pinalaki niya ang issue na ito. Si Harry Roque mismo po ang nagpalaki ng issue na ito at hindi po ang mga kongresista. Diba? Ayan ang nangyari. The petition emphasized that legislative inquiries must respect the rights of individuals. Wala naman atang pambabastos. Wala naman atang naganap na, 'di ba, violation against the right of this individual, anong si Harry Roque. Dahil uulit-ulitin ko madalas ang makikita at mapapanood natin sa hearing ay yung Harry Roque na bidabidahan para ipagtanggol ang kanyang sarili. Kaya lang kasi, sa puntong yan, napakahirap nang ipagtanggol ang sarili mo kung alam mo rin na talagang may kasalanan ka, na talagang guilty ka sa mga inaakusa sa'yo. Kaya good luck!